Ano ba yung ginagawa mo at hindi ka pwedeng maabala? Ano ba to?
Nay, baka madumihan eh.
Ano nga ito? Para kanino ba to at napaka-importante naman yata at hindi ka pwedeng maabala? Saka ikaw, Beth, ha? Ayusin mo yung pagsagot-sagot mo sa akin.
Ano ba yan, Stella? Apo, huwag ka nang umiyak. Eh, hindi naman nasira ang project mo eh. Ang ganda. Stella, yung inuutos mo kay Beth, ako na lamang ang gagawa nun mamaya para naman matapos niya itong project niya.
Buti na lang, naihagi sa kanya ni Ding yung bato. Pagkatapos, sinubo niya yung bato. Pagkatapos, sumigaw siya ng, Darna!
Inay, hindi naman Darna to eh. Ekis man to eh.
Oo nga pala, X-Man. Eh di sumigaw siya ng, X-Man!
Stella, kanina ka pang umaga, ang boses mo ang lakas-lakas.
Eh, Nay, napasarap lang ho ng kwento.
Hindi ka ba makapagkwento ng medyo mahina ang boses? Ikaw naman, Joanna. Bakit yung mga comics ang inaatupag mo? Hindi mo kunin yung libro mo sa eskwelahan at yun ang pag-aralan mo. Gusto mo ba lumaki?
Eh, hindi pa po tapos si inay magkwento eh.
Hayaan mo na, Joanne. Bukas na lang tayo magkwentuhan.
Bitiwan mo na yan, ha? At kakain na tayo. Maghugas ka ng kamay mo.
Beth, anak, pagkatapos kumain, tulungan mo naman ako magbalot ng suman.
Ayoko, Nay.
Aba, bakit ayaw mo?
Eh, nakita nyo na may tinatapos akong project eh. Sasubmit ko na to bukas.
Inay? Inay, yung pera pambayad sa kasera ko.
Oh, kasama na dyan ang isang linggong allowance mo.
Inay, kulang to.
Pagkasyahin mo na yan. Delayed nga yung perang dapat eh padala ng Kuya Daniel mo.
Ano ba yung ginagawa mo at hindi ka pwedeng maabala? Ano ba to?
Nay, baka madumihan eh.
Ano nga ito? Para kanino ba to at napaka-importante naman yata at hindi ka pwedeng maabala? Saka ikaw, Beth, ha? Ayusin mo yung pagsagot-sagot mo sa akin.
Ano ba yan, Stella? Apo, huwag ka nang umiyak. Eh, hindi naman nasira ang project mo eh. Ang ganda. Stella, yung inuutos mo kay Beth, ako na lamang ang gagawa nun mamaya para naman matapos niya itong project niya.
Inay, ate, mauna na ako.
Oh, hindi ka ba muna kakain?
Hindi na po, baka mahuli ako sa last trip eh.
Tito, tito, dalahan mo ulit ako ng comics ah.
Oh, ginabi ka.
May practice ho kami.
Magandang gabi ho.
Oh, bakit ngayon ka lang?
Lola, pasensya na po kasi sinoli pa po namin yung bola pagkatapos ng practice. Magbibihis muna po ako.
Stella, kung meron kang dapat pagsabihan, yung panganay mo.
Bata, baka mabutas ang barko, lumubog tayo, ha? Ilang taon ka na ba sumasampa?
5.
Ha?
5, kayo.
Sa dagat na ako tumanda. Ba't ka nagtsatsaga sa Inter-Island? Bakit hindi ka mag-abroad?
Hintay lang ko lisensya. Kayo, ba't di kayo mag-abroad?
Naging third mate na rin ako. Kaya nga lang, na-revoke ang lisensya ko. Na-smuggle kasi ako ng mga intsik eh.
Paano yun?
Huwag na. Baka matuto ka pa. Basta pag nakapasa ka na, magpakatino ka. Kailan nga pala ang labas ng resulta?
Ewan ko. Sabi nila ngayong buwan daw eh.
Ilang beses ka na bang kumuha?
Tama yung tanong. Pangatlo! Panglima!
Bakit? Hindi mo ba hilig? Bata, kuha lang ng kuha hanggang sa makapasa. Isipin mo na lang na ang palitan ng dolyar, 49 pesos na. Tataas pa yun.
Hindi ko na inaasahan yun.
Ha? Bakit?
Ah, Dan, tignan mo nga yung isang turbine kung may tagas.
Gasket lang yan.